Kabanata 1841. Sa sandaling si Sebastian ay bumaba sa lupa, ang kanyang figure ay kumislap, at siya ay nasa gitna ng mga tropa ng mga tribo ng demonyo. Gamit ang Harmony Blade sa kanyang kamay, iwinagayway niya ang kanyang braso ng may malakas na puwersa, at isang nagyayelong enerhiya ng espada ang sumabog. Sa isang iglap, ilang mga demonyo ang nahiwa sa baywang, at ang sariwang dugo ay tumalsik na parang tubig sa bukal, na nagkulayan sa lupa sa ilalim ng mga ito ng Escarlata. Ang biglaang pag-ataking ito ay nagbunsod sa mga tribo ng demonyo, at sinimulan nilang salakayin si Sebastian. Ngumuso, pinaandar ni Sebastian ang Duality Reversal Technique, naging magulo ang enerhiya sa paligid, at ang mga kalapit na demonyo ay pinutol ng marahas na enerhiyang ito, lumilipad ang mga bahagi ng kanilang katawan sa isang nakakatakot na tanawin. Mamatay! Si Sebastian ay sumigaw, ang Harmony Blade sa kanyang kamay ay kumikinang na kasing liwanag ng araw sa tanghali, at ang Dimension Slash ay inilabas. Para bang napunit ang espasyo nang lumabas ang napakalaking puwersa. Dose-dose ng mga demonyo ang nahuli dito at nawala ng walang bakas. Ang naiwan na lang nila ay ang kanilang mga hiyawan na umaalingawngaw sa hangin. Gayunpaman, mayroong napakaraming demonyo, at nagpatuloy sila sa pagsingil kay Sebastian. Walang takot, pumagitna siya sa pagitan ng mga demonyo gamit ang Phantom Steps, ang kanyang figure na kasing ailap ng isang multo. Sa tuwing kumikilos siya, kikitil niya ang buhay ng ilang mga demonyo. Ang kanyang pag-atake ng espada ay hindi malalampasan tulad ng isang bagyo, na naging dahilan upang mahirap para sa mga demonyo na lapitan siya. Isang dalubhasa mula sa demonyong tribo ang nag-awit ng kanyang higanteng palakol at tumakbo patungo kay Sebastian, na humahampas ng mga bugso ng hangin. Mabilis na tumabi si Sebastian at iniwasan siya. Bilang ganti, sinaksak niya ang demonyo sa lalamunan, at ang ulo ng huli ay bumagsak sa hangin bago gumulong sa lupa, na nag-spray ng sariwang dugo sa lahat ng dako. Bago pa man matapos ang sigaw ng demonyo, isa pang malakas na demonyo ang sumugod kay Sebastian. Sa isip, nakuha siya ni Sebastian ng isang side flip kick, at ang demonyo ay bumagsak sa isang grupo ng kanyang mga tribesman, na lumikha ng isang ikot ng kaguluhan. Lalong naging mabangis si Sebastian nang naganap ang labanan, basang-basa sa dugo ng mga demonyo na parang Diyos ng digmaan. Lalong tumindi ang katatagan at pag-iinit ng kanyang mga mata, at siya ay katulad ng isang tagapagbalita ng kamatayan na nagpadala ng panginginig sa mga tao. Nawalan na ng pag-asa si Lilian hanggang sa makita niya si Sebastian.
Napuno ng pagtataka ang mga mata niya, at hindi niya napigilan ang sarili na umiyak. Sebastian. Puno ng pagmamahal at pananabik ang boses niya, bahagyang nanginginig. Nang marinig ni Sebastian na tinatawag niya ang kanyang pangalan, lumingon siya sa kanya at binigyan siya ng matalim na tingin, na parang sinasabi sa kanya na huwag matakot dahil nandito siya ngayon. Isang tingin na puno ng kahinahunan at lakas ng loob. Muli, nagsagawa si Sebastian ng isang malakas na galaw, at ang Magical Harmony Blade ay lumabas sa manipis na hangin. Hindi mabilang na mga mahiwagang espada ang nagpaulan sa mga demonyong tribo tulad ng isang meteor shower, at ang mga demonyo ay umiyak ng malungkot dahil marami sa kanila ang namatay o nasugatan. Maraming demonyo ang namatay sa kamay ni Sebastian. Kahit saan siya magpunta, nahulog ang mga demonyo at nagpinta ng madugong eksena. Kahit na ang mga tribo ng demonyo ay nawalan ng maraming tribo, sila ay patuloy na umaatake ng baliw. Sa gayon, nagsimula ang isang makabagbag damdaming labanan sa pagitan ng mga demonyong tribo at Sebastian. Sa ilalim ng pang-aapi ng dakilang kapangyarihan ni Sebastian, nagsimulang matalo ang mga tribo ng demonyo. Nang makitang nagkakagulo na ang sitwasyon, gustong tumakas ni Alecto, ngunit sinulyapan siya ni Sebastian mula sa gilid ng kanyang mga mata at sumigaw, "Tumakas ka ba? Hindi ganoon kadali." Sa isang iglap, humarap siya kay Alecto, na nakatitig sa kanya ng may takot at sumigaw sa pekeng kumpiyansa, "Kung maglakas loob kang patayin ako, hindi ka pakakawalan ng hukbo ng Demon Tribe." Humagalpak ng tawa si Sebastian. "Are you still acting tough at a time like this?" Bago siya matapos magsalita, ibinaba niya ang Harmony Blade, na parang kidlat sa kalangitan sa gabi. Lumipad sa hangin ang ulo ni Alecto, at bumuhos ang buong dugo. Nang makita ito, ang natitirang mga demonyo ay natakot sa kanilang talino, inihagis ang kanilang mga sandata at tumakas sa lahat ng direksyon. Gayunpaman, walang plano si Sebastian na palayain sila, sumisigaw, "Walang makakaalis sa inyo." Gamit ang Phantom Steps, humabol siya sa pagitan ng mga demonyo habang hawak ang kanyang espada, pinapatay sila habang siya ay naglalakad. Sinamantala ng mga Alpan ang pagkakataong gumanti at sumama kay Sebastian sa pangangaso sa mga demonyo. Hindi nagtagal, nalipol ang mga demonyong tribo sa larangan ng digmaan. Kabanata 1842. Inalis ni Sebastian si Harmony Blade at naglakad papunta kay Lilian. Habang marahang pinupunasan ang mga mantsa ng dugo sa kanyang mukha, sinabi niya sa malambot na boses na puno ng pagmamahal, "Ayos na ang lahat, Lily." Niyakap siya ni Lilian at napaluha sa tuwa, niyakap siya ng mahigpit sa magkabilang braso na para bang mawawala siya kapag binitawan siya nito. Pinuna ng padre de pamilya ang lahat at sinabing magalang, "Salamat sa pagligtas sa aming buhay, Mr. Wilder."
Hindi namin malilimutan ang iyong kabutihan. Puno ng pasasalamat at paggalang ang boses niya. Ikinaway ni Sebastian ang kanyang kamay. You're welcome. Masyadong malayo ang ginawa ng mga tribo ng demonyo, kaya dapat tumulong ako. Nakasuot siya ng kalmado at marangal na hitsura. Bagamat nailigtas ni Sebastian ang Violeta Sacred Ground at pamilya Alpan, ang mga tao sa maraming iba pang mga lugar ay nasa matinding sitwasyon pa rin. Nasakop ng mga demonyong tribo ang sentro ng lungsod. Nasusunog ang mga bahay, at umusok ang makapal na usok sa kalangitan, na humaharang sa sikat ng araw. Nagkalat ang mga bangkay sa mga lansangan, na kinulayan ng pula mula sa dugo at naglalabas ng nakakasukang amoy ng dugo. Ang mga batang nawalan ng proteksyon ng kanilang mga magulang ay humihikbi ng walang magawa, ang kanilang mga iyak ay malungkot at nakakadurog ng puso. Nakatitig ang mga matatanda sa kanilang mga nasirang tahanan na may luhang umaagos sa kanilang mga mukha, puno ng kawalan ng pag-asa at dalamhati. Pinangunahan ni Lana, Faylene, Rainy, Stephanie, at ang iba pa, kasama sina Dracaria at Armina, ang Supreme Platoon na manghuli ng mga demonyong tribo sa lahat ng dako. Sa tuwing maghahadya sila ng isa, ito ay sasabog sa isang madugong gulo sa loob ng mga demonyong tribo na may malakas na puwersa. Matapang silang nakipaglaban sa larangan ng digmaan at nanalo sa maraming laban. Gayunpaman, napakarami mula sa mga tribo ng demonyo, at patuloy silang dumarating. Bawat minuto, hindi mabilang mula sa human race ang mamamatay ng kakilakilabot. Ang isang tao na nabuhay isang minuto lang ang nakalipas ay maaaring walang emosyong patayin sa susunod na segundo sa pamamagitan ng talim ng demonyo. Ang matinis na sigaw ng mga tao ay kaakibat ng mga dagandong ng mga demonyo, na parang mga sigaw ng impyerno. Samantala, nakabitin sa hangin ang nakalulungkot na presensya ng kamatayan. Noong malapit nang mawalan ng pag-asa ang human race, nagpakita ang mga tao mula sa divine race. Nagniningning sa isang banal na liwanag, sila ay katulad ng mga sinag ng pag-asa. Ang mga mandirigma mula sa Divine Race ay umungal at sumugod sa mga demonyong tribo, na nagsimula ng isang matinding labanan. Sa tuwing gagamitin ng mga mandirigma ng Divine Race ang kanilang kumikinang, mahiwagang mga sandata, magpapalabas sila ng isang makinang na liwanag at paghiwa-hiwalayan ang mga demonyo, at tumalsik ang dugo sa lahat ng direksyon. Nagpakita sila ng mga kamangha-manghang pamamaraan, nagpaulan ng mga pag-atake sa mga kampo ng Demon Tribe tulad ng isang meteor shower at nag-aapoy ng malalaking pagsabog.
Ang mga tribo ng demonyo ay binomba ng pira-piraso, ang kanilang mga bangkay ay lumilipad kung saan-saan. Ang mga demonyong tribo ay hindi mas mahina, na nagbubuga ng kulay itim na apoy mula sa kanilang mga bibig. Ang mga apoy ay natuyo ang mga halaman at nagpainit sa lupa, na ginawang isang kaparangan. Ang kanilang mga matutulis na kuko ay kumikinang ng malamig, na gumagawa ng mga sparks na kasing liwanag ng mga paputok kapag sila ay nakipagsagupaan sa mga sandata ng banal na lahi. Nagbanggaan ang galing ng magkabilang lahi at nagbago ang langit. Nagsimula ang kulog at kidlat, at ang malalakas na sagupaan ay naging sanhi ng pagbagsak ng mga taluktok ng bundok at ang mga ilog ay dumaloy pabalik, na tila katapusan na ng mundo. Dumating ang hari ng Fallen Angel Tribe, si Josiah, na siya ring pinuno ng apat na dakilang tribo ng demonyo. Ang kanyang anino ay humarang sa araw, at kapag ang kanyang higanteng mga pakpak ay nakaunat, halos masakop nito ang buong kalangitan. Isang nakakatakot na enerhiya ang nagmula sa kanya. Para itong naninigas na madilim na alon na napakapang-aapi na nakakasikal. Isang masamang, pulang ilaw ang sumayaw sa mga mata ni Josiah, na nakakatakot tingnan. Ang bawat hakbang niya ay yumanig sa lupa, at maging ang kalawakan ay napunit sa maliliit na langitngit, na para bang dumating na ang araw ng paghuhukom. Sa ilalim ng nakakatakot, mapang-api na enerhiya, ang pinuno ng banal na lahi, si Apollo Pagonas, ay dumating. Siya ay kumikinang sa isang banal na liwanag, isang malaking kaibahan sa kadiliman ni Josiah. Panay at may otoridad ang tingin sa kanyang mga mata, hindi nabigla sa presensya ni Josiah at kasing tatag ng isang bundok na hindi natitinag. Agad silang nagsilapitan at nagsimula ng nakakagulat na labanan. Ikinapak ni Josiah ang kanyang napakalaki at itim na mga pakpak, na nagdulot ng mapanirang buhawi. Saan man dumaan ang buhawi, ang lupa ay yumanig at napunit, at ang lahat ay naging alabok. Nadulas ang mundo sa kaguluhan. Samantala, gumawa si Apollo ng mga selyo gamit ang kanyang mga kamay at nagsagawa ng makapangyarihang pamamaraan. Isang maliwanag at matalim na liwanag ang tumama kay Josiah at pinutol ang buhawi habang ang liwanag at kadiliman ay nagsalubong. Sa tuwing magtatagpo ang kanilang mga galaw, isang nakakagulat na alon ng enerhiya ang sasabog. Ang kulog at pag-iilaw ay tumama sa kalangitan, at ang apoy at yelo ay nagsanib na parang nagambala ang kaayusan ng mundo. Ang lupa ay patuloy na napunit, at ang magma ay bumubulusok na parang nagwawakas na ang mundo. Isang mahabang ungol ang pinakawalan ni Apollo, at isang kumikinang na banal na tungkod ang lumitaw sa kanyang kamay.
Isang maliwanag na sinag ang sumabog mula sa dulo ng mga tauhan at nagliliwanag sa buong larangan ng digmaan tulad ng liwanag ng araw na sumisikat sa madaling araw. Gayunpaman, si Josiah ay hindi dapat madaig, pinalapot ang isang bola ng madilim na enerhiya sa kanyang mga kamay. Ang bola ng enerhiya ay binubuo ng isang malaking masamang puwersa at na-counterbalance ang liwanag mula kay Apollo. Ito ay isang labanan sa pagitan ng kadiliman at liwanag na yumanig sa mundo. Tumindi ang kanilang laban, at patuloy na gumuho ang espasyo. Maging ang araw at buwan ay nawalan ng ningning. Ang buong mundo ay nanginginig dahil sa kanilang nakakakilig na laban, at tila ito ay mawawasak anumang oras dahil sa walang katapusang kaguluhan. Kabanata 1843. Galit na umungal si Josiah sa langit, at ang Dark Energy Ball ay tumaas ng husto. Tulad ng isang dambuhalang itim na alon, dinaig nito ang maliwanag na liwanag ni Apollo. Bigla niyang ikinapak ang kanyang mga pakpak, at isang matalim at itim na liwanag ang bumaril. Hindi nakaiwas sa oras, napatay si Apollo. Tulad ng isang bulalakaw, ang katawan ni Apollo ay nahulog mula sa langit sa isang mabilis na bilis at mabigat na dumaong sa lupa, na sumisipa ng isang ulap ng alikabok. Ang liwanag sa kanyang mga mata ay unti-unting naging mapurol, at ang buhay ay mabilis na naalis sa kanya. Nasaksihan ang kanyang pagbagsak, ang hukbo ng Divine Race ay nagulat, at ang kanilang moral ay gumuho. Namuo ang takot sa kanilang mga puso na parang salot, at ang orihinal na maayos na porma sayon ay nagsimulang maging magulo. Sa kabaligtaran, ang mga tribo ng demonyo ay mataas sa moral at nanalo sa labanan. Nangangamba, sinalakay nila ang mga tropa ng Divine Race sa sobrang galit. Nang makitang magulo ang sitwasyon, tumalikod si Sebastian at tumakas ng walang pag-aalinlangan. Ang walang kapantay at malakas na enerhiya ni Josiah ang nagpabatid sa kanya na ito ay katulad ng isang itlog na tumatama sa isang bato kung siya ay lumaban kay Josiah. Kamatayan lang ang resulta kung mananatili siya ngayon. Ang mga hiyawan, hiyawan, ams, at sumpa ay naghalo sa mga taong tumatakas, na parang malungkot na musika. Tumakbo ng mabilis si Sebastian sa abot ng kanyang makakaya, puno ng ayaw at galit ang kanyang puso. Gayunpaman, naunawaan niya na mayroon lamang pag-asa upang maghanda para sa mga darating na laban sa pamamagitan ng pagpapanatili ng kanyang kapangyarihan. Nanghuhuli ang mga tribo ng demonyo mula sa likuran, at ang mga nasa likuran ay brutal na pinatay. Ang baho ng dugo ay kumapit sa hangin tulad ng kakilakilabot na tagpo ng araw ng katapusan. Tumakas si Sebastian sa Mooney World kasama ang Chimes Tower at tumuloy sa Celestial Region upang hanapin si Lele. Walang pag-aaksaya ng isang segundo, dumiretso siya sa punto at sinabi sa kanya na kailangan niya ang kanyang Prime Essence para makalusot.
Nakakagulat na nakuha niya ang ikapitong yugto sa Mooney World at nakipag-away ng husto sa mga demonyong tribo sa panahong ito. Nasa tuktok na ng Transformative Deity Realm, kailangan lang niyang balansehin ang kanyang passive at active energies para makalusot. Matapos malaman ang tungkol sa kanyang sitwasyon, nagpasya si Lele na isakripisyo ang kanyang katawan ng walang dalawang pag-iisip. Pagtupad sa mga inaasahan, matagumpay na naabot ni Sebastian ang Void Ascension Realm. Samantala, marami ang nakuha ni Lele, umakyat sa mid-stage na Void Ascension Realm mula sa primary stage. Sa Void Ascension Realm, mayroon lamang primary, mid, at late stage bilang mini-realm. Gayunpaman, ang pagkakaiba ay napakalaking sa pagitan ng bawat yugto. Alam na alam ni Sebastian na ang kanyang kasalukuyang lakas ay malayo sa sapat. Parehong ang Demon Tribe at Divine Race ay may ilang Void Ascension Masters, lalo na sina Apollo at Josiah. Malaki ang posibilidad na ang dalawa ay umabot sa panahon ng pagsubok. Ang panahon ng pagsubok ay halos ang rurok ng paglilinang dahil ang pagsubok na ito ay hindi isang maliit na pagsubok na nagsimula sa Lesser Deity Realm. Sa halip, ito ay isang mapangwasak at nakakatakot na banal na pagsubok. Kapag nakapasa sa pagsubok, ang isang magsasaka ay maaaring maging isang banal na nilalang, na supernatural, at makakamit ang buhay na walang hanggan. Gayunpaman, mayroong isang mahalagang kondisyon upang maipasa ang pagsubok ng may tagumpay, at ito ay ang pagkakaroon ng Godmark. Kahit nataglay ni Sebastian ang Duality Godmark, mahaba pa ang lalakbayin niya para maabot ang The Trial Period. Muli, bumalik si Sebastian sa Perpetual World para tugisin ang malalakas na individual mula sa Demon Tribe. Maliban sa apat na haring demonyo, wala siyang kinatatakutan. Sa tuwing hahampas siya, papawiin niya ang napakalaking bilang ng mga demonyo tulad ng pagwawalis ng mga nahulog na dahon sa taglagas, na ginagawa siyang tinik ng apat na hari ng demonyo. Sa isang pag-atake, si Sebastian ay tinambangan ni Belial. Buti na lang at pinigilan ni Chaya ang kanyang ama sa kanyang buhay. Kung hindi, ang mga kahihinatnan ay magiging kakilakilabot. Ang paglilinang ni Sebastian ay kumuha ng isang mahusay na hakbang sa mga mapanganib na labanan. Wala pang isang dekada, naabot niya ang rurok ng Void Ascension Realm. Sa oras na ito, nasugatan na niya ng husto si Belial at matagumpay na napatay ang dalawa pang demonyong hari. Nang maramdamang malapit na ang panahon, hinanap niya si Josias ng may determinasyon. Sa araw ng labanan, ang langit ay gumagawa ng isang bagyo na tila katapusan ng mundo.
Hinawakan ni Sebastian ang tingin ni Josiah sa himpapawid habang marahang ibinababa ni Josiah ang kanyang malalapad at maitim na pakpak. Isang nakakatakot na enerhiya ang gumulong patungo kay Sebastian na parang isang solidong bagay. Maging ang kalawakan ay gumuho, at parang nadurog ang lahat ng bagay sa mundo. Sa isang nagyayelong titig, si Josiah ay nanlilisik kay Sebastian sa panghahamak. Ngayon ay minarkahan ang pagtatapos mo. Kabanata 1844. Nanlaki ang mga mata ni Sebastian sa galit, at sumigaw, "Halika. Malalaman natin kung sino ang mananalo ngayon." Nang lumabas ang huling salita sa kanyang mga labi, parang multo ang kanyang takbo palabas. Sa mabilis na paggalaw, gumawa siya ng mga seal gamit ang kanyang mga kamay, at isang maliwanag na liwanag ang sumilay sa kanyang katawan. Pagkatapos, ang napakatalino na divine technique ay bumagsak patungo kay Josiah na parang tubig na umaagos mula sa isang dam. Ngumisi lang ng masama si Josiah, na para bang isang larong bata lang sa kanya ang pag-atake ni Sebastian. Sa isang flap ng kanyang mga pakpak, isang mapanirang itim na ipoypo ang sumabog at bumangga ng husto sa banal na pamamaraan ni Sebastian. Sa isang iglap, tila ang natitira na lang sa mundong ito ay ang nakakabinging boom mula sa salpukan ng dalawang enerhiyang ito. Ang mga kalapit na bundok ay naging alabok, at isang malalim na kanal ang napunit sa lupa na parang isang malaking butas sa lupa. Isang malamig na kislap ang dumaan sa mga mata ni Josiah. Itinaas niya ang kanyang kamay, at isang halos solidong arrow na gawa sa itim na liwanag ang bumulalas sa bilis ng kidlat. Gumawa ng emergency turn si Sebastian at nakaiwas ito ng makitid. Sa parehong oras, siya chanted isang spell, at isang makinang na enerhiya bola condensed sa kanyang mga kamay. Inihagis niya ito kay Josiah na parang gusto niyang ganap na maalis ang kanyang kadiliman. Matindi ang kanilang laban, at isang marahas na lindol ang sasabog sa tuwing sila ay magkasalubong. Ang kalawakan ay nabasag, at ang liwanag at kadiliman ay nagsanib na tila ang mundo ay lalamunan nito. Gayunpaman, unti-unting nagtagumpay si Josiah dahil mas mataas ang antas ng kanyang paglilinang. Ang kanyang mga pag-atake ay naging mas agresibo at kasing rahas ng isang bagyo, kaya naging mahirap para kay Sebastian na hawakan. Biglang umungol si Josiah at sabay na inilabas ang kanyang mga kamao. Isang walang kapantay na dark energy ang bumungad kay Sebastian. Bagamat nilabanan ito ni Sebastian ng buong lakas, tinamaan pa rin siya ng puwersang ito. Tumalsik ang dugo mula sa kanyang bibig, at siya ay itinapon na parang bola ng kanyan. Sa presensya ko, isa ka lang hamak na langgam. Tumawa si Josiah, umaalingawngaw ang boses sa hangin. Pinipigilan ang matinding sakit, nagpumiglas si Sebastian sa kanyang mga paa. Ang kanyang mga mata ay puno ng walang humpay na determinasyon na nag-aalab.
Alam na alam niyang mamamatay siya kapag patuloy siyang lalaban. Bigla niyang ginamit lahat ng lakas niya at nag-teleport. Ang kanyang figure ay naglaho mula sa lugar at lumitaw libu-libong milya ang layo sa susunod na segundo. Natigilan si Josiah pagkatapos ay sumigaw ng galit, "Tumakas ka ba? Huwag mo nang isipin iyon." Ibinuka niya ang kanyang mga pakpak, hinabol niya si Sebastian sa isang kahangahangang bilis, na sinipa ang isang bakas ng hangin sa likuran niya. Patuloy na nag-teleport si Sebastian. Sa tuwing gagawin niya ito, marahas na tumiklop ang espasyo at kumakalat na parang alon. Nag-teleport siya sa kahabaan ng mga bundok at lumipad sa ibabaw ng tubig. Nag-iinit si Josiah sa kanyang mga takong, paulit-ulit na naglalabas ng madilim na enerhiya mula sa kanyang kamay. Gamit ang lahat ng kanyang lakas, si Sebastian ay nag-teleport ng mas mabilis, at ang kanyang paghinga ay naging mali-mali gaya ng apoy ng kandila na nakikipaglaban sa hangin. Sa wakas, pagkatapos ng isang mapanganib na teleportasyon, nagawa niyang iwaksi si Josiah saglit gamit ang masalimuot na lupain at makapal na fog. Natagpuan ni Lamia ang nasugatan na si Sebastian at naipasa siya sa ikawalong yugto ng Eternal Rebirth Codex. Maamo ang kanyang mukha, ngunit ang halos hindi mahahalatang pag-aalala ay nababakas sa kanyang mga mata. Nakatingin sa kanya na nagtataka, napabuntong hininga si Sebastian, "Paano mo nalaman kung aling pamamaraan ang aking nililinang?" Ngumuso si Lamia. "Sinabi sa akin ng aking ama." "Kung gayon, alam mo bang hindi sapat ang pagkakaroon lamang ng pamamaraan?" Tanong ni Sebastian. Bago siya matapos magsalita, sinimulan ni Lamia na tanggalin ang kanyang damit, at napanganga siya sa magandang tanawin sa harap ng kanyang mga mata. Gaya ng inaasahan sa isang prinsesa mula sa Demon Tribe at ang pinakamagandang babae, si Lamia ay may kahangahangang figure at siyam na magagandang katangian. Bilang karagdagan sa kanyang kakaibang talino, siya ay nakakabighani. Sa sumunod na segundo, inipit siya ni Sebastian sa lupa, at sinimulan nila ang isang uri ng kakaibang paglilinang. Sa tulong ni Lamia, nalampasan ni Sebastian ang panahon ng pagsubok ayon sa gusto niya, na tumaas ng husto sa lakas. Sa antas ng paglilinang na ito, walang sino man ang kanyang kalaban sa ilalim ng mga banal na nilalang. Bukod dito, walang mini-realm sa the trial period. Sa yugtong ito, ang tanging hinihintay niya ay ang paglilitis. Salamat. Niyakap ni Sebastian si Lamia, puno ng pasasalamat ang mukha. Patayin mo si Josiah at iligtas ang aking ama. Iyan ang magiging pinakamahusay na paraan para magpasalamat sa akin, sagot ni Lamia. Huwag kang mag-alala. Ipinapangako kong papatayin ko si Josiah at ililigtas ang iyong ama, pagtitiwala ni Sebastian. Don't let your guard down. My father estimated na baka may ibang master sa the trial period bukod kay Josiah, Lamia revealed.
Kabanata 1845. Ano? May master pa ba sa the trial period? Bumilis ang tibok ng puso ni Sebastian sa gulat. Nahulog si Apollo. Bukod kay Josiah at sa kanyang sarili, sino ang pangatlong eksperto, at saang panig sila kabilang? Walang kaalam-alam si Sebastian at nakakilos lamang siya ng maingat. Sa tulong ni Lamia, ang kanyang hindi natitinag na determinasyon, at ang ikawalong yugto ng pamamaraan, matagumpay niyang naabot ang panahon ng pagsubok. Muli, umakyat siya sa entablado para sa huling laban kay Josiah. Nang makita ni Josiah na nakabalik na si Sebastian, isang gulat na tingin ang dumaan sa kanyang mga mata, ngunit mabilis niyang nabawi ang kanyang pagmamataas at nakangusong sinabi, "Hindi ko inaasahan na babalik ang isang mahinang tulad mo. Naabot mo ba ang panahon ng pagsubok? Malakas ka ba para hamanin ako?" Sa hindi natitinag na mga mata, tinitigan ni Sebastian si Josiah ng diretso sa mga mata at sumagot, "Ngayon ang araw na mamatay ka." Mayabang natawa ni Josiah. Ang yabang mo. Ang swerte mo last time at nakatakas ka, pero hindi ka na magiging maswerte sa pagkakataong ito. Matapang na sagot ni Sebastian, hindi pa natin alam kung sino ang mananalo. This time, I'll defeat you and rid the world of evil. Ang lakas ng loob mong sabihin yang mga katagang yan. Show me what you're got. Galit na sigaw ni Josiah. Pagkatapos, una siyang umatake, at isang alon ng madilim na enerhiya ang gumulong patungo kay Sebastian na parang tubig dagat. Kaya naman, gumawa si Sebastian ng mga selyo gamit ang kanyang mga kamay at hinarap ang madilim na enerhiya. Kaya, nagsimula ang isang kapanapanabot na labanan. Sa kalawakan na walang anumang hangganan ay nagkaharap sina Sebastian at Josiah sa himpapawid. Ang nakakatakot na enerhiya na kanilang pinalabas ay nagbanggaan sa isa't isa, at maging ang mga bituin sa kanilang paligid ay nanginginig na parang masisira sa susunod na sandali. Mahigpit na hinawakan ni Sebastian ang superior artifact na Harmony Blade. Ang talim ay kumikinang sa isang nakasisilaw na liwanag na kasing liwanag ng araw, at tila kaya nitong magpapaliwanag sa walang katapusang kadilimang ito. Nanlaki ang kanyang mga mata, umungal siya at naglunsad ng pag-atake gamit ang Law of Force. Ang lahat ng enerhiya sa kanyang katawan ay sumabog, at siya ay naging isang sinag ng liwanag, patungo kay Josiah ng may mapangwasak na puwersa. Ngumuso si Josiah at ibinuka ang kanyang mga pakpak. Bigla na lang, walang katapusang madilim na enerhiya ang bumulaga sa paligid niya. Sumibak siya ng spell at gumamit ng Calamity Spell. Sa sumunod na segundo, bumagsak ang mga asteroid na parang ulan sa kalawakan.
Ang bawat bato ay nasusunog na may malakas at itim na apoy habang lumilipad ito sa direksyon ni Sebastian na may nakamamatay na puwersa. Hindi nabigla, gumalaw si Sebastian sa isang iglap at nag-teleport, nawala sa kalawakan. Sa susunod na segundo, lumitaw siya sa ibang lokasyon, matagumpay na naiwasan ang mga nag-crash na asteroid. Pagkatapos, isinagawa niya ang Great Devouring Technique at isang malaking energy whirlpool ang lumitaw sa kanyang harapan. Ang mga asteroid na may mapangwasak na enerhiya ay sinipsip dito, naging purong enerhiya, at hinihigop ni Sebastian, na nagpalakas ng kanyang enerhiya ng husto. Namula ang mukha ni Josiah nang makita ito. Ikinumpas niya ang kanyang mga kamay at nagpakawala ng mahinang ungol, na nagpapakita ng Great Darkness Technique. Biglang natakpan ang buong kalangitan ng kadiliman na kasing dilim ng tinta. Sa dilim, maraming itim na galame ang umabot kay Sebastian na parang multo, na may nakakapanghinayang layunin na maaaring makasira sa lahat. Sumilaw ang determinasyon sa mga mata ni Sebastian, at bumungad sa kanya ang itim at puting liwanag habang isinasagawa niya ang Ultimate Duality Technique. Unti-unting umatras ang kadiliman kung saan kumikinang ang kanyang liwanag, at ang mga itim na galame ay naging alikabok kapag nadikit ang kanyang aktibo at passive na enerhiya.